Hello, hello mga kalangga.
What?
Shout out lang dahil ko sa ako ang mga new followers and new subscribers sa ako ang channel.
Wow.
Well, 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 for this video mayroon akong ipakilala sa inyo itong dalawa kong alaga.
Nice.
Sina Jinky at si Manny.
What?
Itong si Jinky mga langga, ah, buntis po ito. Malapit na po itong manganganak, mangingitlog. Parang ata kabuwanan na ata niya ngayon. Ito pong alaga ko mga langga, hindi po ito idlas, tanod po ito mga langga.
What?
Lagyan nyo na lang yan ng ano, pagkain, ah, dumuduol na sa iyo. Tumutuktok na yan ang pagkain nyo.
有人。
Alalang alala ako nito mga langga kasi tatlong araw na po ito hindi umuwi. Akala ko hindi ko na makita to. Tingnan nyo mga langga, oh, napaka-sweet nila. Parang galing ata to sa ano, sa hotel.
What?
Kasi ngayon lang ito bumalik eh. Pagbalik nila, napaka-sweet na nila. Alam yung mga langga, itong si Jinky, napaka maldita to mga langga. Palagi na lang inaaway niya si Manny. Kung kaya't hindi sila nagkaintindihan, ayun, nagdadamugan na. Pero mabait naman. Alam niyo mga langga, pagkatapos po nilang kumain dyan, babalik din yan sa kanilang halwa. Kusa silang bumabalik. Hindi ko na, hayaan ko na lang sila na bumalik sa kanilang halwa. Alam niyo mga langga, no? Ah, nakakairita din silang dalawa kasi pag nasa loob na sila ng kanilang halwa, ayan, mag-aaway na naman. Dabog-dabugan na naman tong dalawang to. Buti na lang itong si Manny, mabait. Hayaan lang kanyang asawa na magyaw-yaw. Sige, sige, sige. Tapusin nyo na yung pagkain nyo. Tapos babalik, bumalik na kayo sa halwa nyo. O, Manny. Manny, kiss muna kay Jinky.